Sinampahan ng P N P Casiguran ng kasong murder at attempted murder sa Provincial Prosecutor's Office sa Sorsogon ang mga bandidong N P A na nakapatay ng isang bata pagkatapos na paulanan ng bala ang mga sundalo sa isang pamayanan noong nakaraang linggo, ikatatlo ng Abril ng taong kasalukuyan. Inireklamo ng mga magulang ng walong taong gulang na batang biktima na si Rose Ann Gubat ang grupo ng mga N P A ng Front Committee seventy-nine na pinamumunuan ni Jeffrey Benson at ibinunton ang lahat ng sisi sa mga ito ang pagkamatay ng kanilang anak. Si Rose Ann ay nasawi pagkatapos na tamaan ng bala sa kanyang dibdib at sa ilang bagay ng kanyang katawan nang ratratin ng mga N P A ang mga sundalong nagsasagawa ng humanitarian mission sa naturang lugar dagong alas singko sa Purok kwatro, Barangay San Pascual, Bayan ng Casiguran. Habang nakapwesto sa mataas na bahagi ng bundok, pinaulanan ng humigit kumulang sampung bandido ang kinaroroonan ng mga sundalo sa mababang lugar malapit sa bahay ng mga sibilyan. Sa kasamaang palad, imbis na ang sundalo ang matamaan, ang tahanan ng pamilya Gubat ang napunterya ng N P A at dito tinamaan ang inosenteng bata. Labis ang paghinagpis ni Fernando Gubat, ama ng biktima, dahil hindi niya nagawang mailigtas ang kanyang anak dahil wala siya sa kanilang bahay na mangyayari ang pag-atake ng rebeldeng grupo.
Anak ko na walang kamalay-malay. Hindi naman yan ang anak ko na gamit. Dapat ang ibig kong sabihin, mag-ano man sana sila. Uh, huwag man sana lang ganun yun.
Dagdag pa ni Gubat, masakit man sa kalooban ay tanggap na niya ang sinapit ng kanyang anak. Handa naman ang pamahalaan ng magbigay ng kaukulang tulong sa pamilya ng biktima, lalo na sa pagsampa ng kaso laban sa mga salarin na ipinagpasalamat naman ni Gubat. Bagamat magsasagawa pala ng motu proprio o hiwalay na investigasyon ang Commission on Human Rights sa Bicol, ay handa naman silang magbigay ng tulong para sa mga biktima. Ayon kay Attorney Hanil Almoguera ng C H R, may nakalaan silang sampung libong piso bilang financial assistance sa pamilya ng biktima, maliban pa sa mga kaukulang tulong legal na kung saan ay naharap sa kasong human rights violation ang mga rebeldeng N P A.
By filing a separate criminal case. What we'll be doing is that we will extend the financial services or programs of the C H R.
Nanawagan naman si Barangay Kapitan Guillermo Alom na magkaisa ng lahat para wala nang madamay na inosenteng sibilyan.
Na sana po magkaisa na tayo para wala nang wala nang madamay na sibilyan po, sir.
Mhm. Uh, so sa parte naman po ng programa ng Philippine Army ng militar, ano naman po ang
Hindi naman siya tutol sa pananatili ng militar sa kanilang lugar dahil nakakatulong naman ang mga ito, lalo na sa paglulunsad ng mga peace and development projects na pinakikinabangan ng kanyang mga kabarangay. Bunsod naman ito ng pinakakalat na balita ni Gregorio Bañares, tagapagsalita ng C P P N P A N D F Bicol, na dahil sa militar ay nalalagay sa peligro ang buhay ng mga sibilyan. Dagdag pa niya, ginagawa pa ng barracks ng mga sundalo ang barangay hall at ilang kabahayan sa lugar.
Subalit ayon naman sa Commission on Human Rights Bicol ay wala namang nilalabag na batas ang mga sundalo sa pananatili nila sa barangay kung ang mithiin ay makatulong lalo na ang pagsusulong ng kapayapaan at pagbigay ng proteksyon sa sibilyan. Ayon naman kay Lieutenant Colonel Santiago Inghinco, Commanding Officer ng forty-ninth Infantry Battalion, ang mga sundalo ay ipinadala sa lugar upang magbigay ng kaukulang tulong sa mga residente, lalo na ang pagsusulong ng mga programa ng pamahalaan na makakatulong ng malaki sa mga residente.
Ng Peace and Development effort. Mag uh, pinapa alam sa tao, kinakausap sila.
Samantala si Mayor Esther Hamor ng Bayan ng Casiguran ay handa rin na magbigay ng tulong sa pamilya Gubat na naging biktima ng walang pakundangang pamamaril ng mga rebeldeng N P A. Nanawagan rin siya sa kanyang mga kababayan na iba yung pag-iingat ang gawin upang hindi maipit sa naglalabang pwersa.
Magpapadala kami ngayon ng mga pagkain, ng lahat. Lahat namang namamatay dito, tinutulungan namin eh. O kahit yung araw-araw na ordinaryo na tao, bibigay kami ng bihon, lahat ng tulong binibigay ko.
Mensahe po sa mga taga doon po sa lugar, madam.
Mm, mag-ingat kayo. Alam ko naman na lahat kayo, mga taga San Pascual, ay nag-iingat. At saka kung
Nagtulong-tulong naman ang mga taga-barangay San Pascual na putulin at linisin ang pinagpwestuhan at pinagtaguan ng mga rebelde upang hindi na maulit ang ginawang pag-atake ng mga rebelde na tatlong beses nang nangyari sa naturang lugar at ang pinakahuli ay nagdulot ng isang malagim na trahedya sa isang inosenteng nilalang.
May buhok, kaya man pala ang ipit.
Nagpaabot naman ng pasasalamat sa mga residente ng nasabing barangay si Division Commander Major General Josue Gaversa Junior dahil sa ipinakita na todo suporta naman ito sa mga programang pangkaunlaran at pangkapayapaan na isinusulong ng ninth Infantry Division sa buong Kabikulan. Mula sa Camp Elias Angeles sa bayan ng Pili, Camarines Sur, Ryan Alcover, nag-uulat.